Love you.
Oh, oh, gusto sa'yo.
Kahapon, ikasampu ng Marso ay inihatid na sa huling hantungan ang biteranang aktres na si Jaclyn Jose. Siya ay inilagak sa Christ the King Columbary sa Quezon City. Bukod sa pamilya ng aktres, naroon rin ang mga kasamahan niya sa kinabilangang serye bago sumakabilang buhay na F P J Batang Quiapo. Isa na nga rito ang aktor at direktor na si Coco Martin. Nagbahagi ng isang maikling video ang tiyuhin ni Andi Eigenmann na si Michael De Mesa sa kanyang I G account. Sa nasabing video, makikita na habang ginaganap ang internment nagpalipad ng mga paru-paro ang bawat isa. Ganun pa man, naging kapansin-pansin nag isang paru-paro na hindi lumipad. Sa halip kumapit ito kay Coco Martin. Hindi naman mapigilan ng aktor na mapang-isi sa pangyayari at tila natuwa ito. Ayon sa mga netizens, nagparamdam umano si Jaclyn Jose kay Coco sa pamamagitan ng naturang paru-paro. Nagpapahiwatig umano ito na mahal niya ang aktor na parang tunay na anak gaya na rin na sinabi niya noon sa isang panayam.